Hi guys! Eto, nag-aantay ako ng padala ni Mamang Guard.
Sana all.
Yon, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ah, pinadelibera natin si Kabayan yung nabunot natin na taga Jeddah. Medyo malayo-layo nga to si Kabayan pero dineliveran pa rin ni, ano, ni Kuya Ramil, kaya shoutout sa iyo, salamat sa effort. Ang problema naman Kabayan ay naka fourteen missed calls na si Kuya Ramil sa kanya, hindi niya sinagot. So bundok yung pinuntahan ni Kuya Ramil, medyo malayo yung location niya. Kaso hindi nga sinagot ni Kabayan. Kaya ang ginawa namin, si Kuya Ramil umuwi na lang siya. At ipapamigay na lang natin to dun sa kakilala na, ni Ate Monet, yung follower din ni Mamang Guard na taga National Guard. So shoutout sa inyo dyan. Thank you sa suporta kay Mamang Guard.
Delivery ako. Good evening. On the way, may delivery ako. Deliver ko tong uh, avid fans ni Mamang Guard. Dito sa National Guard.
Hi guys! Eto, nag-aantay ako ng padala ni Mamang Guard. Yay! Ayun yung ka-flatmate ko, yung my birthday ng July. Thank you, Mamang Guard. Thank you, Sir Ryan. Ito, nasa labas kami. Inaantay ko na si Kuya Ramil.
Oh. Ayan na sila, <laughs> naghihintay na.
Ayan na! Ayan na si Kuya Ramil.
Yan si Inday Grace.
Hi po.
Sa G C natin, yan si Kuya.
Wow, thank you. Thank you, Kuya Ramil. Wow, ang dami.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan na.
Thank you po. Thank you, Mamang Guard, dito.
Okay. <laughs> Okay, bye-bye.
Kuya Ramil, salamat.
<laughs> Okay.
Hello, thank you po, Mamang Guard, sa pinadala niyo sa aming free food. Marami na rin naman pong sasaya sa mga ka-flatmates ko. At saka sugar and then fruits, kumpleto. Thank you po. God bless po palagi.